Hello guys! Andito ako sa kwarto. Nagliligpit ako guys. Tapos, mag-ano tayo. Ngayon ko lang naisip buksan yung bag na binigay sa akin ng balae ko. Galing Finland. So, bubuksan natin kung ano yung laman. Kasi hindi ko pa nabuksan. Hindi ko pa tiningnan lahat yung mga kung ano ang laman dun. So, kukunin natin. Kasi nagligpit ako ng aking mga bag. Ayan o. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung aking mga bag. Tapos, ito ko nilagay, mga bag ko. Mahilig ako sa bag. <laughs> Ito pala yung ano. Yung iba, mga bigay to. Ito bigay ni Giselle. Yan. Yung ano ni Mark. Ang love-love ni Mark. Tapos, teka. Ilalagay natin to. Tapos, merong binigay din sa akin na bag. Kunin natin. Ito, binigay din to ni ano. Binigay din to ni Kim. Yan. Shout out kay Kim. Sa bunso ko. Ayan, oh. Ang dami kong bag, guys. Hindi ko lang alam kung paano ko magamit lahat. Pa isa-isa lang. Ayan. Mga binili ko na yan. Tapos, ito pala yung unang binigay sa akin ng aking ano, ng aking balae. Ito. Ito yung unang bigay niya, Kipling. Ayan. Ngayon ko lang naisipan maghalungkat ng aking mga bag. Ayan. Kaya naalala kong buksan yung ano, yung binigay niya sa akin na bag. Ayan. Yan yung nagbakasyon si Mean, yung anak ko. Yan yung binigay niya. Kipling. Tapos, ito yung binigay ulit sa akin ng balae ko. Guess. So, bubuksan natin. Kasi, hindi ko pa talaga siya nabubuksan. Yung mga nasa loob. So, bubuksan natin. Titingnan natin, guys. Kung ano yung mga laman sa loob. Ayan.
Ito guys. Guess siya, guess. Ayan. Guess yan. Hindi ko alam kung magkano. Bubuksan natin. Ayan, bago to, oh. Hindi ko pa tinatanggal yung mga hawakan niya. So, ngayon ko pa lang siya bubuksan kung ano yung kanyang laman. Ayan, ayan, oh. Yung kanyang laman. Ayan, oh. Merong ano, merong bagbag na maliit. Ito nakita ko na to. Ayan, oh. Ayan, oh. Binigay niya sa akin. Ayan. Ikaw to guys, ikaw. Thank you. From Finland. Ano to? Ah, ayan. Thank you. Tapos, ano, meron siyang ano, pag gusto mo nang mag-ano, no. Tapos, meron siyang pinadalang ano, from Finland. Ang ganda. Ayan, oh. From, yan. O, diba? Ano pa kayang meron? Ah, may pera. <laughs> May pera. Ano to? May card. Ala, ano to? Ah, may mga ganon. Titingnan natin lahat. Baka may euro. <laughs> Ito, oh, ano kayang laman nito? Ah. Mga picture. Ah, oh, dumikit na. Oh, picture ng aking apo. Dami, oh. Ay, dami. Ayan, oh. Ayan. <laughs> Binigay ng aking apo. Oh, pogi-pogi. Oh. Ayan. Ah, ang dami. Oh. Ayan. I miss you, dear, dear. Oh. I miss you. Yan. Every year kasi, pinapakuhaan nila ng picture si Sander. Tapos, meron pang card. Oh, thank you. Oh. Diba? Ang ganda. Bibilhan ko siya ng frame. Ito pala yon. Ang daming picture. Yan lang, guys. Yan yung laman. Walang euro. <laughs> Pogi-pogi niya, no? Pogi-pogi ng baby ko, oh. Oh. <laughs> Tapos ito, idikit ko siya sa ref. Ayan. Okay. Thank you, guys. Yan lang. Yan lang yung kanyang laman. Ano to? Ah, ito. Huwag nating alisin to. Balik natin yung mga papel. Kasi hindi pa natin gagamitin. Gagamitin lang natin to pag meron tayong puntahan na medyo social-social. <laughs> Ayan. Thank you. Alam kasi ng balay kung mahilig ako sa bag. Kaya tuwing nagbabakasyon yung anak ko, bag ang pinapasalubong sa akin. Yan lang. O, diba? Ngayon ko lang nabuksan to eh. Ngayon ko lang naalalang buksan kung anong mga laman. Yan lang, guys. Thank you for watching. Ayan. Ups. Babalik na natin, guys. Ganda niya, oh. Tinanong kasi ako nung anak ko kung anong gusto kong kulay. Sabi ko, off-white kasi kahit saan pwede mo siyang gamitin. So, ibabalik natin dito. Ayan, para hindi siya maluma.
Ang dami kong bag na. Kaya minsan parang ayaw ko nang bumili ng bag eh. Ayan. Tapos ito, binigay to ng aking bunso. Ayan. Ano naman siya? Coach. Ayan oh. Ayan. Ito yung binigay niya. Ginamit ko na to. Ayan. Titingnan natin yung mga wallet-wallet kasi baka may pera. Ayan. So, ayan siya guys. Ayan. Tapos ito, binili ko to sa Saudi. Titingnan natin kung ano yung laman. Ah, ito yung ano, yung aking dating ID sa galing ako ng Riyadh. Ayan, oh, yung aking ikama. Nadala ko siya nung umuwi ako. Ano meron? Okay. Yan na nga. <laughs> Leader ito eh. Hindi ko siya masyado nagagamit. Kasi masyado siya kasing malaki. Minsan gusto ko siyang gamitin. Kasi marami siyang card na pwedeng ilagay. Kaya lang, malaki kasi. Pwede siya siguro sa ano, sa mga kasal. Ito lang yung dadalhin mo. Ah, okay. Pwede na siya. Balik natin. Okay. Tapos, marami akong bag. Ito naman, ito yung binigay ng aking ano, manugang din, si Giselle. Shout out, Giselle. Ginamit ko na rin to. Pag sumasamba ako, ginagamit ko siya. Ito hindi ko pa nagagamit. Ayan, bago pa siya.
Tapos, ito. Binili ko to. Alam nyo ba guys, pag may gusto ako kasing bag, binibili ko. Kahit na meron pa akong bag. Ah, ito pala yung hinahanap ko, oh. Gamitin ko. Yan yung hinahanap ko, eh. Binili ko sa Divisoria. Okay. Masarap tong gamitin. Maganda to siyang gamitin pag nasa travel-travel ka. Ito yung dinadala ko. So, ito lang siya. Balik natin ito. Ito. Ito ang maganda din to, emerald. Horse. Matagal ko na rin tong wallet, guys. So, hindi ko siya masyadong ginagamit. Kasi, hindi ako makapaglagay ng ano. Pero pwede ko siyang gamitin pala sa mga card. Okay pa siya eh. Original din to eh. Na horse. Gamitin ko siya. Ayan. Terno pala rito eh, oh. Pero gagamitin ko siya, guys. Ayan. Yan yung ating bag. So, ito. Gagamitin din natin itong hikaw na nabili ko. Maganda itong nabili kong hikaw kasi 50 pesos lang yan, guys. Yan yung ating mga abobot na ano, mga bag. Sa hilig natin ng bag. Ay, stock lang. Pag wala na tayong ano, pwede nating ibenta. Tapos ito, ay, gagamitin ko to. Gusto kong i-try to eh. Alam mo, maganda yung nabili kong hikaw. Yung parang ganun lang, oh. Yan.
Alam mo nyo ba, pinapaligo ko to eh. Pero hindi siya nagpe-fade. Maganda ito eh. Ay, umuulan. Maganda ba? Ay, maganda ba? Na ano na pala. Pero di ba maganda siya? Pero mas gusto ko to. Pag makapunta ulit ako ng Divisoria, parang gusto ko siyang bumili ulit. Ayan. Mas gusto ko to. Palitan natin. Para ano. Mas gusto. Babalik ako doon sa binilhan ko nito. Oh, ayan. Mas bit ko yung ito. Mas maganda. Ay! Ayan lang, guys. Ayan. Tatago natin. Tapos, ito yung nabili ko sa ano, sa Thailand. Silver. Ayan, oh. Ito, nabili ko din siya sa Thailand to. Ayan. Itabi lang natin. Yan lang, guys. Thank you for watching.